Hello mga kaibigan, welcome sa channel na ito. Ito yung Jesus Revealed TV channel. At ako si Larry Gracilia at nandito kayo ngayon sa atin pong Supernatural Moment. So si Lord po ang nagdadala ng pagpapala sa atin sa pamamagitan po ng paghahayag ng kanyang mga salita. Ibabad lang po natin ang ating isip at puso sa kanyang mga salita at ang atin pong oras o mga minuto ay nagiging supernatural. Si Lord po ang nagdaragdag ng super sa natural natin. So welcome po dito sa Supernatural Moments. Sa pagkakataong ito, ating sagutin ang isang bagay na nagdudulot ng pagiging epektibo ng salita ng Diyos sa buhay natin. So paano nga ba nagiging epektibo ang salita ng Diyos sa buhay natin? So nais ko po kayong dalhin <clears throat> sa kanyang salita na matutunghayan po natin dito sa Una Tesalonica, Kapitulo 2, talatang 13. No? Nang sabi po dito sa New King James Version, "For this reason we also thank God." Yan, sabi niya. So walang humpay daw yung pasasalamat ni Apostol Pablo sa Diyos patungkol sa mga taga-Tesalonica, yung mga Kristiyano doon. Okay? Kasi nang tinanggap nila, because when you have received the word of God, which you heard from us, nang tinanggap daw ng mga Tesalonica ang salita ng Diyos na napakinggan nila kina Apostol Pablo, you welcome it not as the word of man. Tinanggap niyo ito hindi bilang salita ng tao. Okay? But as it is in truth. Bagkus ito ay katotohanan, no? Na the word of God which also effectively works in you who believe. So katotohanan na salita ng Diyos, na ito po ay epektibong gumagawa sa buhay ng mga sumasampalataya dito. Okay? So, kaya mahalaga na pag napakinggan natin ang salita ng Diyos, buksan natin ang ating isipan at puso, sumampalataya tayo para maging epektibo ito sa ating mga buhay. Tanggapin natin ito bilang katotohanan. So, ano ba yung sinasabi ng Scripture, no, regarding truth, no? Na in fact, merong sinambit po yung mga salita ng Diyos, no, dito po sa, nais kong ipakita sa inyo sa aklat ng Roma, Kapitulo 3, no, talatang Sabi na, talatang 4, no? Ang sabi dito, certainly not, okay? And gusto ko lang puntuhan dito na ang sabi dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, indeed, let God be true, but every man a liar. Okay? So, lahat daw ng tao ay maging sinungaling at ang salita na ng Diyos ang maging totoo. Lalong-lalo na pag tayo po ay nakadaranas ng mga problema o suliranin sa ating buhay, it seems na pag binabasa natin yung salita ng Diyos, eh salungat doon sa nararanasan natin. So, kailangan po nating ideklara at paniwalaan na mas higit ang salita ng Diyos kaysa sa sitwasyon natin. At yung mga sinasabi ng tao ay kasinungalingan. At ang totoo lang, ang salita ng Diyos. So gusto ni Lord na mamuhay tayo sa kanyang mga salita. Okay? So, ganun po yung pagtanggap na nais ng Diyos, no, para maging epektibo yung kanyang salita sa ating mga buhay. So tanggapin natin ito bilang salita ng Diyos, bilang katotohanan, hindi po salita ng tao. No po? Ang totoo naman po, salita po talaga ito ng Diyos. Mga tao lang po yung ginamit na nagsulat, pero inspirado po ng Banal na Espiritu. Kaya nga sabi po dito sa una dos kay Timoteo, no? So ipakita ko po sa inyo, 2 Timoteo, Kapitulo 3, talatang 16, sabi rito, yan, mababasa po natin, all scripture is given by inspiration of God. So lahat daw ng salita ng Diyos, yung Biblia, yung nakasulat, ay binigay sa inspirasyon ng Diyos. Okay? So, ibig sabihin, ang Diyos po ang naghimok sa tao na isulat ito. Ang Diyos po ang ang original po na terminology ito is God breath, hiningahan ng Diyos. Parang hiningahan niya, parang He breath, no? Doon sa kanyang word. Kaya ho, yung salita ng Diyos ay punong-puno ng Espiritu ng Diyos. Ito po ay buhay, no? So lahat ng kasulatan ay binigay sa inspirasyon ng Diyos. Kahit po ito ay sinulat ng mga tao. No? Kasi hindi naman po ito isusulat, gagamitin ng Diyos yung <laughs> hayop dito kasi hindi po natin maintindihan, no? Kaya po, ang ginamit rin ng Diyos para may communicate niya ang kanyang salita sa atin ay tao rin. Okay? Kaya maliwanag po na Tanggapin natin yung salita ng Diyos bilang katotohanan at ito po ay tunay na salita ng Diyos, hindi po ito salita ng tao. At dahil po doon, sa pagtanggap na yon, magiging epektibo po yung mga salita ng Diyos sa ating buhay. Ibig sabihin, may magagawa ito sa ating mga sitwasyon. So yun lang po ang aking ibabahagi sa inyo. Dinideklara ko ang kagalingan, dinideklara ko ang pag-asenso sa iyo, dinideklara ko ang gabay ng Diyos sa iyong buhay. At nawa, mas lalo mo siyang makilala, mas lalo kang lumalim sa pagkilala sa ating Panginoon. Maraming maraming salamat po.